Yan naman yung papuntang Litre. Baha, baha pala doon sa kabila. Dito sa kabila, yung doon, papunta sa amin yun. Ay, dito, pero pag-abot dating sa unahan naman dyan, sobrang baha na naman. Malalim dyan. Malalim. Ayan, may libre pasakay ang mga pulis. Yung mga stranded, pinapasakay nila, hinatid nila yan dito. Yan. Libre pasakay ang mga pulis. Mga stranded na hindi galing sa trabaho na hindi nakapasok, pinauwi. Ayan, oh. Hinatid ng mga pulis, kapulisan. Ayan sila. Ayan. So, malalim na to dito. Ito yung mga lugar na malalim sa baha. Ito, papunta na po yung monumento, yung daan na yan. Papuntang monumento yan doon. Dito, kabila, ito yung Litre, ito yung bahain talaga dito. Yung na lugar na yan, sobrang lalim dyan pag magbaha. Dito naman, grabe. Punta naman tayo doon. Paikot na tayo. Doon sa palengke ng Barangay 8. Ang likod niyan, paikot dyan, Barangay 8. Palengke.